Ayan kapisda, today is March 20. So episode 5 na po tayo. And 8 a.m. papakain po tayo sa ating mga alagang fingerlings na in-start natin sa 4 to 5 inches na 170 pieces na inalaga natin sa drum. So gusto ko lang malaman nyo, sa araw na to ay mag-change ako ng 50% water nito. And then mag-additional ako ng isang 7 liters with aqua maintenance na activated na. Yan. Pero bago ko yun ilagay, eh, magre-release muna ako mamaya ng mga hapon, siguro alas 12 ng 50% kasi pagkakainin ko muna sila ngayon. Yan, mga kapisda. Mapapansin nyo rin na nagkaroon na ng ibang size. Medyo lumaki na sila at tumaba na. So meaning kasi lalaki rin pala sila kahit medyo masikip at marami. Yan, 170 pieces dito sa drum. I think yung drum na ito nasa 200 liters. Yan ang sabi ng pinagbilang ko na itong drum. Ayan, oo. Dating 4 to 5 inches po ito. Lumaki na rin sila. Saka magana sila kumain. 170 pieces. Fingerlings. March 20, so day 5. Lahat naman sila kumakain. Okay, mga kapisda, so mamaya ulit. Change, 50% change water ako mamaya.
Ayan, 12 p.m. po mga kapisda at mag-change tayo ng tubig kasi medyo sangking na yan. Medyo marumi na din at may mga medyo nakatingala. So maybe may ammonia na siya. Ayan, so magde-drain tayo ng 80% niyan. So mag-change tayo ng water nito. Yan, yung kung anong taas nito, yun din yung matitira lang na tubig. So release tayo ngayon ng tubig. Yan. So tignan natin hanggang sa maubos ang tubig.
Ayan mga kapisda, yan. Sinadya natin i-100% after natin magpakain lang kanina. So hindi po siya, ito kaya ko to binidyuhan kasi hindi po recommended na mag-water change po kayo nang kakatapos niyong magpakain, or at least kung gusto niyo mag-change ng water, pwede niyo naman siyang ipagpabukas ng umaga. Ayan, at least yung pagkain nila na-digest na po nila. And para naman makita nyo po yung drainage, ayan. Ito siya. So, yun yung outlet palabas. Tapos yan may mga butas-butas para pag nag-drain tayo ay hindi sasama yung mga isda. So, may iwan lamang po yung mga isda dyan. Yung mga waste lang ang lalabas. So, sa ngayon wala pa naman ako nakikitang mortality. Ayan. Okay naman sila mga kapisda. Yan o. So, ito po ay nagsimula sa 4 to 5 inches and day 5 na po ito. Yan. Sa mga nag-aabang ng mga video from episode 1 hanggang sa pag-harvest ay dyan. I think mayroon na kayong mga matututunan kung paano po ang pag-aalaga ng hito. Dahil simple lang po talaga siya. Napaka-basic lang po. Ayan sila oh. Ayan. Ayan, 5 PM mga kapisda. So March 20 pa rin tayo. Bago tayo magpakain ng isda, ilalagay ko na tong 7 liters na tubig na may aqua maintenance, and after 5 minutes, papakain na po ako. Ayan mga kapisda, sa tingin ko ay gutom na sila. At inaabangan na nila ang ating pakain sa kanila. Ayan. So tignan natin, pakain tayo. Makalipas ng 5 minuto na ating nilagyan ng aqua maintenance, 7 liters na tubig na may aqua maintenance. Ngayon naman ay papakainin na natin sila.
Yan sila mga kapisda. So na-refresh na rin sila kasi yan, tinanggal natin, pinalitan natin lahat ng tubig. Yan. Bago ulit yung kanilang tubig mga kapisda. At nung sa 170 pieces, may nakita tayong namatay isang piraso.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ayan, kapisda. Tapos na tayong magpakain ngayong araw, March 20. Pero mamayang gabi magpapakain pa rin tayo. Ayan, kapisda. 10 p.m. pa rin ng gabi. At March 20 po. Ayan, so kung mapapansin nyo, medyo may bula yung ating tubig. Yan. Ito po ay nang dahil po yan sa aqua maintenance tsaka yung bagong tubig. Yan, tsaka mabango yung tubig nila guys. Dahil fresh pa. O, tingnan natin sa pakain natin, 10, kung sila'y kakain. Yan. Okay, ayan. So 10 p.m. sila pa rin ay kumakain. Yan, at malalakas sila. Active pa rin mga kapisda.
Ayan. So pa 3 times ko silang pinapakain. Hanggat gusto lang nilang kumain. So walang ratio-ratio mga kapisda. Basta nilalagyan ko sila ng pagkain. Ayan, dito lagi yung pagkain natin nakaready. So ito po yung pito ng Ocealis. Maybe kapisda, nasisilaw sila sa ilaw. Tayo ko ng onte. Ayan. Okay, konti lang nailagay ko. At least parang busog pa sila. Ayan. Again, day 5 po ito. Nung dating 4 to 5 inches. And isa pa lang po yung namatay. Ayan, so dito na po muna mag-i-end yung ating episode 5, day 5 ng pag-aalaga natin ng hito sa drum. Ayan, thank you for watching, Kapisda.